Maganda lang siya gamiton. Oy, Bisaya si Madam. Ang shoutout sa tanang bisdak diha. Maganda lang siya gamiton sa virgin hair, pero kapag may previous rebond, dry na dry siya. Itong comment niya ay comment niya doon sa isa sa mga video ko or post regarding sa keratin straightening treatment. Hindi ko lang sure kung user ba siya or nakagamit na siya ng keratin straightening treatment ng Wireserve product at naging okay sa virgin hair din pagdating sa mga rebanded, nag-dry yung outcome niya. So this time, ipapakita ko na lang sa inyo yung naging outcome naman sa akin. And actually, meron na ako or marami na rin akong video na na-release or na-upload regarding sa keratin straightening treatment sa mga previous rebanded and dry and damaged hair. So, ito yung ating client's hair na i-keratin straightening treatment natin. Previously rebanded, colored, super colored talaga siya. More than one year na ang last reband nito at ako rin ang nag-reband sa kanya at uh, bagong kulay lang ito siya like two months ago ang nakakalipas mga sis. At dahil colored and rebanded nga ang buhok ni client, so gagamit ako nitong keratin straightening treatment yellow variant. At kung mapapansin nyo, meron din tayo dyang Kerafire Brazilian Botox dahil dalawang procedure ang gagawin natin or dalawang magkaibang application ang gagawin natin. Yung porong yellow variant ng keratin straightening treatment, yun ang ilalagay or i-apply natin doon sa kanyang wavy part na hair or yung may kulay na buhok na hindi masyadong makulay. Tama ba? <laughs> Basta yung hindi rebanded parts, yung purong yellow variant ang i-apply natin. Din yung minix natin na keratin straightening treatment at Kerafire Brazilian Botox, yun naman ang i-apply natin doon sa super colored parts or yung kanyang previously rebanded hair. Ganyan po ang ating magiging application or eksena dyan mga sis. And by the way mga sis, itong keratin straightening treatment ay meron po itong tatlong variant. So nakadepende po yan sa klase ng buhok yung variant na i-apply natin. Meron siyang blue variant, yun naman po ay para sa mga resistant or curly hair. Ang red variant ay para sa mga normal to colored hair, while yung yellow variant na ginamit natin ay para sa mga sensitized, damaged, or previously rebanded na buhok. And pasensya na po pala kayo sa aking voice over, medyo ngongo ang person dahil mayroong sipon. Oo. So ayan, after ng application natin ito mga sis, ibababad natin to for about two hours. Then after two hours ay i-rinse out natin at blow dry, at ito na yung result ng buhok ni client after natin siyang ma-applyan ng ating keratin straightening treatment. After nito ay magpo-proceed tayo sa hair ironing process naman. So ang heat temperature na ginamit ko dito is three hundred sixty Fahrenheit mga sis. At yung ating pag-plancha, mas maraming passes doon sa newly regrowth hair niya compare doon sa rebanded parts. Sa rebanded parts, mga three to four times lang natin siyang papadaanan ng iron.
para hindi siya mag-dry or ma-damage. And after nitong hair ironing process, so tapos na yung kanyang procedure, then pwede na po natin siyang i-wash kasi pwede itong same day wash para makita yung result. Pero this time, let our client wash her hair na lang ang gagawin natin. Then hihingi tayo ng feedback ni client or after wash result, after rinsing her hair, mga sis. And this is our client's after wash result after the uh, keratin straightening treatment na ginawa natin sa buhok ni client. So as you can see, straight, smooth, and shiny ang kanyang result even after wash. At kung magtatanong kayo sa akin kung magtatagal ba ang effect nito, yes, I'm pretty sure na magtatagal siya up to six months. Siyempre, depende yan sa ating clients aftercare. At marami na rin po akong video dyan na uploaded with regards sa keratin straightening treatment na merong mga after wash result feedback and uh, kahit week na or month na yung nakalipas ay still maganda pa rin ang kanilang naging outcome. And kung meron kayong mga questions regarding sa keratin straightening treatment, mga sis, you can follow Wires Hair Product F B page or you can direct to me kung meron kayong mga katanungan. And that's it for today's video. Thank you for watching and see you in my next one. Bye!